Kumusta kayong lahat? Ito si Kuya Paul at welcome sa Noypitv. Ang talambuhay ni Emilio Aguinaldo. Si Emilio Aguinaldo ay ipinanganak noong March 22, 1869 sa Cavite Viejo, Cavite, Philippines. Siya ay lumaking may mga magulang na sina Carlos Aguinaldo at Trinidad Famy. Sa kanyang kabataan, ipinakita na agad ni Emilio ang kanyang pagkamakabayan at kahusayan sa larangan ng liderato. Sa kanyang murang gulang, nag-aral si Emilio Aguinaldo sa Colegio de San Juan de Letran sa Maynila, kung saan unang namulat sa mga ideya ng pag-ibig sa bayan at paglaban sa pang-aapi. Ipinagpatuloy niya ang kanyang edukasyon sa Ateneo Municipal de Manila, kung saan nadagdagan ang kanyang kaalaman at pangunawa sa mga pangyayari sa bansa. Sa edad na 25 noong 1895, si Aguinaldo ay naging isa sa mga unang sumapi sa Katipunan, isang lihim na samahan na naglalayong itaguyod ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa kolonyal na pamumuno ng Espanya. Sa kanyang pagiging bahagi ng Katipunan, siya ay naging kilalang lider at nanguna sa ilalim ng pangalang Magdalo. Ang pagsapi ni Aguinaldo sa Katipunan ay nagbukas ng landas patungo sa malupitang pagsusulong ng himagsikan laban sa mga Kastila. Noong 1896, nang maganap ang pagsalakay sa Balintawak, isang malupit na kaganapan na nagdulot ng paglago ng himagsikan, si Aguinaldo ay nanguna sa ilalim ng kanyang kilalang pangalang Magdalo. Noong Agosto 1896, nang masawi si Bonifacio sa Trece Martires, Cavite, si Aguinaldo ay naging lider ng revolusyonaryong puwersa. Ang kanyang tagumpay sa laban sa Imus noong Setyembre 1896 ay nagbigay daan para muling magsimula ang himagsikan laban sa mga Kastila. Ang dakilang himagsikan na ito ay nagbunga ng pag-aalsa sa Tejeros Convention noong Marso 1897. Sa mga pangyayaring ito, si Aguinaldo ay itinanghal bilang pangulo ng revolusyonaryong pamahalaan, ngunit may kontrobersya sa ilalim ng isang umano'y hindi makatarungang eleksyon. Sa kanyang pagmamahal sa bayan at alinsunod sa paksa ng kapayapaan at pagkakaisa, nagbitiw siya sa kanyang posisyon at itinalaga si Andres Bonifacio bilang pangulo. Subalit ito'y hindi natuloy at si Aguinaldo ang nanatili sa liderato. Ang mga tagumpay ng hukbong Pilipino sa ilalim ni Aguinaldo ay dumapo sa pagtatagumpay sa labanang binubuo ng mga Pilipino sa kasaysayan.
Sa tulong ng kanyang mga opisyal at kasamahan sa Katipunan, na ipagtanggol ni Aguinaldo ang kanyang mga kababayan na nakuha ang ilang pangunahing pook militar tulad ng Cavite, Naic at Imus. Ang pinakamahalagang araw sa buhay ni Aguinaldo ay dumating noong Hunyo 12, 1898, nang kanyang ipahayag ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya sa Kawit, Cavite. Ang araw na ito ay naging araw ng kalayaan, isang maligayang pagdiriwang sa bansa hanggang sa kasalukuyan. Subalit, matapos ang pag-aalsa ng Pilipinas laban sa Espanya, dumating ang panahon ng mga malupitang laban sa pagitan ng mga Amerikano at mga Pilipino. Pumutok ang digmaan Pilipino-Amerikano noong 1899. Si Aguinaldo ang nanguna sa kanyang hukbo sa isang matagalang laban, ngunit sa kabila ng kahusayan at tapang ng mga Pilipino, naipanalo ng Estados Unidos ang digmaan. Nang madakip si Aguinaldo noong 1901, nagdeklara siya ng katapatan sa Estados Unidos na nagtapos sa matagalang laban sa kanilang pangangalaga. Pagkatapos ng digmaang Pilipino-Amerikano, si Aguinaldo ay nanatili sa larangan ng politika. Sa kanyang pangangasiwa, itinatag niya ang Liga ng Mga Barangay noong 1912, isang organisasyon na naglalayong itaguyod ang kapakanan ng mga mamamayan sa lokal na antas. Siya rin ay naging gobernador sa Cavite at nagsilbing pangulo ng Asamblea Nasyonal. Nakatulong si Aguinaldo sa pagbibigay pugay sa mga bayani at sa pagpapalaganap ng mga aral ng kasaysayan sa mga bagong henerasyon. Pinapahalagahan niya ang pag-unlad ng Pilipinas sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano at nagtataguyod ng mga proyektong pang-ekonomiya at pangkaunlaran. Nang ang ikalawang digmaang pandaigdig ay pumutok, napilitang magbigay ng katulong ang Pilipinas sa Hapon. Si Aguinaldo ay nasakop at ikinulong, ngunit sa kanyang kabayanihan, siya ay pinalaya ng mga Filipino guerrillas noong 1945. Pagkatapos ng digmaan, nanatili si Aguinaldo sa pampublikong buhay at nagsilbing kongresista sa unang Kongreso ng Pilipinas. Itinaguyod niya ang mga proyektong pangkaunlaran at kinilala ang mahalagang papel ng edukasyon sa pag-angat ng bansa. Siya ay nagsilbing tagapayo ng mga sumunod na pangulo at patuloy na nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino. Pumanaw si Emilio Aguinaldo noong ika-6 ng Pebrero 1964 sa edad na 94. Ang kanyang pangalan ay nananatiling nagbibigay ng inspirasyon sa mga Pilipino at ang kanyang buhay at nagawa ay patuloy na naglilingkod bilang inspirasyon para sa mga nagpupunyagi at nangangarap para sa isang malaya at maunlad na Pilipinas. Kaya naman ikaw at ako at katulad ng ibang mga magigiting nating mga bayani, mahalin natin ang ating bansa.
Sana ay marami kang natutunan sa buhay ni Emilio Aguinaldo at kita tayo sa mga susunod na video. Salamat sa iyong pakikinig at muli, ito si Kuya Paul ng Noypitv. Paalam!